Kaya nga na, andito tayo ngayon sa Asian Market dito sa Piscataway. Pakita ko sa inyo kung paano ko mamili kasi hindi uso dito yung tawad-tawad na. Kaya ganito ako mamili para makamura. Una, ibili tayo ng palaya dahil gagawa ko ng palaya may peanut butter. Kaya tinitingnan ko yung bawat isang presyo. three twenty-two, mas may hanap ko na mas mababa sa two twenty-two, two seventy-four, two forty-six, ano to? two twelve, three oh three. O ayan, dyan sa two twelve tayo, sa pinakamababa. Dito naman tayo sa beans, sa pampansit. O ayan, ah, three twelve. Ano tayo mababa? two sixty-seven. Mas mababa sa two sixty-seven. two forty-seven. Pag meron pa, two seventy-two, two seventy-three. O ito na pinakamababa, two forty-seven. Ayun, dito tayo sa small bok choy, one ninety-nine per pound. Pero balot-balot na siya. So ito, four ten. Ang mahal. Dito tayo sa mas maliit na bok choy, two seventy-five, two oh six, uh, two fifty-one, one seventy-nine. Pag may mas mababa sa one seventy-nine, ito kunin natin. Pag wala, ito na kukunin natin. Wala. Yan, one seventy-nine kukunin natin. Dating sa onion, ayan, merong one forty-nine, two pounds. Ito, one ninety-nine, three pounds. Then dito tayo sa marami. Dagdag lang tayo ng fifty cents, di ba? O, ayan na. Alam niyo na kung paano ako mamili. Hmm?